Kamusta mga kamoto? Welcome back sa aking channel. Kung bago ka pa lang dito ay ako po si Motoking. Napansin mo ba na parang mat- matigas nang ikutin ang gulong ng motor mo? Isa sa common dahilan niyan ay ang naiipit na preno. Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano i-check at ayusin ang problema para maging smooth ulit ang ikot ng gulong at siyempre mas safe gamitin ang motor. Kaya kung gusto mo nang malaman kung bakit nangyayari ito at ano ang solusyon, siguraduhin panoorin mo ng buo ang video hanggang dulo. So tara, simulan na natin. Tanggalin muna natin ang bolt ng bracket ng caliper gamit ang twelve millimeter na socket para matanggal natin ang caliper. So natanggal ko na ang bracket ng caliper. So ang gagawin natin dito ay lilinisan natin yan at lalagyan natin ng kaunting grasa para mag-play na yung caliper niya at mawala na yung ipit ng preno. Tatanggalin din natin itong mga rubber, lilinisan at ganoon din ang gagawin, lalagyan natin ng ano, grasa. Pero bago natin gawin yon ay unahin muna natin linisin itong piston ng caliper. So para maangat yan ay i-, uh, pigain nyo lang yung brake lever para aangat yung piston. Ayan. So nakikita nyo na umaangat na siya at pwede na nating linisan. So pag, sa paglinis niyan ay punas-punasan nyo lang ng ano, basahan, yung medyo masa-masang basahan. Ganyan lang ang paglilinis ng piston. Pagkatapos nyo nang linisin yung piston ay ilubog nyo na ulit sa dati niyang posisyon. Saka gumamit kayo ng C-clamp para mas mapadali yung paglubog nyo. At bago nyo yan ilubog ay luwagan nyo muna yung takip ng reservoir o yung tank ng fluid para makasingaw yung hangin.
Sunod ay ito na namang rubber ang ating lilinisin. Tatanggalin natin yan at lilinisan natin. Pagkatapos ay lagyan natin ng grasa. Pagkatapos natin itong linisan ay lalagyan din natin ito ng grasa para mag-play na siya at hindi na siya mag-stack up. Sunod ay lilihain natin ang brake pad para magpantay ang kanyang surface. Pagkatapos maliha ay ibalik na ang brake pad sa caliper.
So ayan mga kamoto, tapos ko nang maikabit yung caliper. So ititesting ko na lang kung umiipit pa ba yung preno o hindi na. Successful yung ginawa nating pag D I Y. So as you can see ay smooth na yung gulong natin sa pag-ikot at hindi na siya umiipit. Kung may natutunan ka sa video na ito mga kamoto ay huwag kalimutang mag-subscribe at ride safe palagi. So hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Peace out.